Yung sa ano, malapit sa inyo doon kila dentista, ang ganda dun ah.
Ganda din ng ilaw dan.
Lagi kami na ano, kaya lang ngayon wala pa.
Ang ganda ng ilaw, oh.
Kaya,
Lumiwanag dito dahil niyan.
oo, dati wala nakatira dyan, ano.
Dati baga madilim ano. Parang haunted house na. Gumanda na. No.
Di ba Amerikano ang
Oo. Ang galing mag-design ano. Lumiwanag. Mahal lang yan sa kuryente ano. Hindi pala solar yan.
Hindi, baka solar naman ang hindi.
Hindi daw. Sabi hindi solar.
Pwede hindi gawa ng ano eh.
Ang aga mo naman matulog, te.
Hindi ako nakahiga lang.
Oo.
Hinihintay namin si Christian at papasundo sa kanila.
Oo.
Sa'yo pa natulog si ano, Joseph.
Nakiusap. Nakiusap lang. Sabi niya wala daw makain. Pahingi daw kahit saging. Kaya lang ang saging ang ipakain.
Oo.
Sabi niya, pwede din makatulog. Sabi ko, oo. Huwag ka lang magchismis-chismis. Ayaw ko ng chismosa.
Mahirap kasi yung mga ano, chismis.
Sabi ko gayon. Sabi niya, hindi naman. Sabi ko, sabi ni Tomboy ha. Kamag-anak mo na yon. Hindi naman. Yung ganun.
Hindi naman yun, hindi ka naman yung sinisiraan sa amin. Wala naman yung kinikwento.
Kwento-kwento pa siya.
You should probably get familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar.